Ngayong araw nga, aking rosas sa buhay, ay wala kaming pasok. Kaya naman ay naisipan namin pumunta sa bahay ng aming classmate. So, hindi ko na nakuha na ng video ang pagsakay namin. So, andito na nga kami sa daan at bumabiyahe na kami papunta sa bahay ng aming classmate. So, nagkikwentuhan lang kami dyan habang bumabiyahe. Biglaan lang naman tong paggala namin kasi nga bigla ay wala kaming pasok ngayon kasi nga bloodletting day. So, ayun, hindi, hindi kami pumunta sa pag-donate ng blood. Kaya naisipan na lang namin gumawa ng aming project ngayong araw. Samahan nyo kami. Andito na nga kami, malapit na kami sa aming pupuntahan. At inisip namin kung, kung magagawa ba namin yung project namin or baka hindi na naman namin magawa, baka puro kain na naman ang aming gagawin. So, ayun. Dire-diretso lang dyan. Dito yung papuntang bahay namin. Pero hindi talaga dito yung daan, ga, ga, mga rosas. Um, dito ay shortcut lang na daan. Pero yung daan talaga namin papuntang... Actually guys, taga dito pala ako. So, dito kami dumaan kasi mas malapit dito. Pinadiretso ko na nga lang yung tricycle bandang dito kasi sobrang init at tinatamad din yung kasama ko maglakad. Uy, hindi. Joke lang. Tinatamad talaga kaming maglakad dyan. Kaya pinadiretso ko ng unti. So, bandang yan. So, bandang dito lang. Hindi ko na pinapasok doon kasi ano, mahihirapan yung... So, yun na nga. Bumaba na kami at ito, naglalakad na kami papunta sa aming pupuntahan. So, dito, naglalakad kami. Nagkikwentuhan lang kami. <laughs> Ayun, nakita niyo pa yung dala naming pansit. Yan yung lulutuin namin, dadalhin namin doon.
So, hindi namin, hindi ko alam kung gagawa ba kami talaga ng project o magbubudol fight kami. <laughs>
Yung ito nga ang kasama ko naglilihi ata. Joke. Hindi po yan naglilihi kasi wala po yung boyfriend. <laughs> O, ayun na nga. Nagpa-flex pa. So, naglalakad lang kami papunta dito. Kasi, wala lang. Gusto lang namin <laughs> maglakad. So, habang naglalakad nga kami, nagkikwentuhan lang kami tungkol sa, basta, hindi ko na sasabihin. Naglalakad lang kami dyan. May dala nga kaming pansit kasi yun yung naisipan namin iluto kaysa sa pansit canton. Kaya, nag, ayan, palakad-lakad lang.
Nagkikwentuhan kami dyan. May sinusumbong ata. O, diba? Mukha kaming marites na dalawa o sumilip pa sa video. <laughs> Mamaya guys, makikita nyo yung ganda namin. Ay! Joe, makikita nyo yung ganda ng tanawin sa papuntang bahay namin. Actually guys, taga dito din ako sa pupuntahan namin bahay. Yung pupuntahan namin bahay is pinsan ko din. Tapos classmate ko siya. Tapos kaibigan ko din siya. <laughs> Ay! Tapos yun na nga. Uh, hindi natatapos yung kwentuhan namin dito. Yan. Tapos, dito na, malapit na nga kami. Actually guys, puro kahuyan yan. Baka maengkanto yung kasama ko. <laughs> Ako pala yung engkanto. Tapos yung kasama ko, Diyosa. Uy, Diyosa! <laughs>
So, ito nga. Ito yung sinasabi kong tanawin. Pagmasdan nyo kung gaano siya kaganda.
Ano, ang ganda-ganda ng tanawin. Ang ganda-ganda ng langit. Ang ganda-ganda ng ulap. Langit! <laughs> Ulap yun, huy! Ay, naubusan na ako ng ikikwento sa inyo. Ayan na, pagmasdan nyo na lang yung ganda ng aming tanawin. Huy, aming tanawin. Nga pala guys, dati nung bata pa kami, mga elementary, dito talaga kami dumadaan kapag yung ilog ay mababaw pa. Kaya dito kami dumadaan, nilalakad namin mula sa bahay namin hanggang sa school. Ganto kalayo yung nilalakad namin simula pa nung elementary. Pero ngayon college na ako, hindi na ako naninirahan dito. Sa ibang, sa ibang bahay na kami nanira. Yun, sobrang init. Yun na nga. Ayan yung ilog guys. Minsan dyan din kami naliligo. Oh, yan. Diyan kami naliligo natin. Mga bata pa kami. Kahit maraming tae ng baka, ligo pa din. <laughs> Yun na nga. Ganda-ganda. Hi daw. Yun na nga, ipagpapatuloy ko yung kwento ko. Dati, ang saya-saya talaga kapag namimiss ko na yung mga bata pa kami kasi ang dami-daming naglalakad dito. Ayan yung ilog. Kapag minsan, pagod na kami, tumatambay kami sa may mga silong. Yan o, malilom, tapos sobrang sariwa ng hangin. Ang sarap-sarap magtambay dito. Basta probinsya.
Ano nga guys. Ayun na oh. Sobrang ganda. May mga tanim na singkamas. So kung gusto nyo ng singkamas, punta lang kayo dito sa Orbis. <laughs> Andito na nga kami guys sa aming pupuntahan. Tumigil lang kami saglit dito dahil dito kami susunduin ng aming mga classmate. Oh, taga dito, taga dito ako pero V I P kasi ako eh. V I P kaming dalawa. Kaya tumigil kami dito. Ayan na nga. Nagpicture-picture na lang kami dito kasi nagustuhan ng kasama ko yung view. Ang ganda-ganda daw. Oh, against the light. Ayan. Na, naghihintay lang kami ng ilang minuto kasi sobrang tagal ng dalawa naming kasama. Nagliligo pa ata. Ito na nga. Oh, di ba? Nakuha pang magpa-picture. Oh, di ba? Ang sariwa ng hangin. Ayan na. Sobrang sariwa ng hangin, guys. Oh, kahit ang init-init, tumigil talaga kami para mag-picture dito. <laughs> Ito talagang kasama ko, mahilig mag-picture. Ano nga guys, oh. Sariwa ng hangin. Lakas-lakas ng hangin. Habang hinihintay namin yung mga kasama namin, nag-video talaga ako dito kasi sobrang ganda. Doon banda doon guys is doon kami naliligo. Ulit-ulit lang yung view. Ano ba yan? <laughs> Hindi, gusto ko lang talaga ipakita sa inyo yung ganda ng tanawin namin dito sa probinsya. Yung mga taga-probinsya dyan, hello sa inyo. So, ayun na nga. Sa sobrang tagal ng kasama namin, nilakad na namin at tumawid kami sa Taytay. Ayan, lakad-lakad lang kami kasi ayaw namin maghintay ng matagal. Ito na nga guys, dito na. Malapit na dito yung Taytay. Sobrang init, sobrang tirik ng araw. Para lang mapuntahan namin yung classmate namin at para sa project. Lalakarin talaga <laughs> namin kahit gaano kalayo. Pero ganito talaga yung nilala-, nilalakad namin dati simula pa nung ano, elementary kami. Dito talaga kami dumadaan kapag hindi mataas yung ilog. Dito kami dumadaan, nilalakad namin. Kasi wala kaming pa-, kapag pumapasok pa kami dati, mga elementary, wala kaming pamasahe, kaya nilalakad namin. Tapos halos lahat kaming taga dito sa Kawili, nilalakad namin kasi sayang na yung pamasahe. <laughs> Tapos wala kaming baon. Oh, basta yung ibabayad namin sa pamasahe, kakainin na lang namin sa recess. Kaya dito na nga kami guys, dito tayo dadaan sa Taytay. So, bakit wala siyang tubig ngayon kasi sobrang init, kaya nagiging, ay, nawawala yung ilog. <laughs> Nawawala yung ilog. Nawawala yung tubig ng ilog. <laughs> Ito na nga yung dinadaanan namin. Sobrang eh. Kapag wala ka talagang sasakyan, magtitiis ka nga maglakad dito, ganito kalayo. So yun na nga, kung nakikita nyo siya guys, wala siyang tubig ngayon kasi sobrang tirik ng araw. Ang init-init kaya wala siyang tubig ngayon. Yun nga. Nalakad lang kami papunta doon sa Malilom. Nga, papunta doon sa taas, sa, sa may lilom. Doon na lang namin ha, hihintayin yung kasama namin dalawa. Na, samahan nyo kami maglakad. Sobrang pagod na pagod na kami dyan. <laughs> Ayan na. Dito kami naliligo dati, banda doon. Kasi kapag pista ng dagat, kapag May one, naliligo talaga kami sa ilog kahit ngayon. Pero parang ayoko na. <laughs> Pero nung bata talaga, sobrang nai-enjoy namin. So, ito na nga, sobrang haggard na namin. Ay, ang dami ko nang kinikwento sa inyo pero wala namang silbi. Uh, dito na nga kami sa may silog. Kasi hintayin lang naman namin yung dalawa namin kasama. Ayun na nga, pahinga lang saglit kasi sobrang init talaga. Andito na nga yung kasama naming dalawa. Oh, ayan pa, tawa-tawa pa. Shout out sa iyo, Ma'am Beverly tsaka Mona Lisa. Ito na nga, naisipan na namin umu ay, umuwi. Anong umuwi? Ito na nga guys, naglakad na kami papunta sa bahay nila Ma'am Mona Lisa. So, alam niyo ba, natawa ako dito kasi akala nila sa bahay namin kami magluluto. Eh, yung classmate naman namin nag-aya. Ito si Mona Lisa. Ayan, siya yung nag-aya. Biglaan lang talaga. Mas okay pa ata yung biglaan kaysa sa pinag-uusapan o pinaplano kasi hindi natutuloy. Mas okay talaga yung ano, biglaan. So, ayun na, hello sa inyo. <laughs> Natawa pa nga. No, sobrang init na ngayon. So, kapag pumunta pala kayo dito sa amin, maraming bahay. O hindi mawawala yung mga marites ka lang. <laughs> Ito na nga guys, malayo pa ng unti bago tayo makarating sa ating, ay sa tahanan ng aking classmate. O, yan lang. Naglakad-lakad lang kami, tapos nagkikwentuhan, nagtatawanan. Dahil sa kwentuhan naming masarap, hindi na namin napansin na malapit na kami pala sa bahay ng aming classmate. So, ito na nga guys, pinabilis na namin ang aming paglalakad. So, bye-bye! Hanggang dito na lang. Dito lang ang inyong masusubaybayan. Bye!